Mga ka-asenso, sagutin lang po natin ang katanungan na ito kung ano ba daw dapat ipakain sa ating mga layer chicken para magkaroon ng magandang itlog.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Kami po ay meron po kaming brand na ginagamit pero hindi ko na po babanggitin yung brand dito dahil wala po akong ini-endorso na brand ng mga feeds. Ang pinakamaganda na gawin po natin, ito lang po ang mai-advise ko sa inyo, kung ano po yung available na feeds company sa inyong lugar, yun po ang inyong gamitin dahil hindi po maganda kung papalit-palit tayo ng brand ng feeds.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Tandaan po ninyo, kung meron pong dalawa o tatlong brand ng feeds sa inyong lugar, tingnan nyo po doon sa tatlo na yon o sa dalawa na yon kung alin po yung pinakamataas na calcium content, yun po ang bibilhin natin. Dahil kung kulang sa calcium po ang feeds na nakakain ng ating mga layer chicken, yun po yung dahilan na nalulumpo sila, malalambot yung itlog, at hindi po maganda na papalit-palit tayo ng brand ng feeds na pinapakain natin sa ating mga layer chicken dahil yun din po ang dahilan ng hindi maganda ang kanilang pagpuproduce ng kanilang itlog. Ang video po na ito ay hatid sa atin ng Battlecock Livestock Products. Hindi po kulang kapag Battlecock Livestock Products ang ating gamit. Tandaan po ninyo na ang combination ng Vitamin Pro at Egg 1000 ay napakaganda po sa ating layer chicken dahil ang Egg 1000 meron po itong folic acid na kailangan po ng ating layer chicken para sa tuloy-tuloy at maraming itlog.